Mark.
Oh, idol.
Dito kasama si
Oh, idol.
Kumain ko.
Okay, pag
Daniel po, Daniel.
Hi, ma'am.
Daniel po, hindi, Alden na rin po. Alden na rin. Daniel, Alden.
Hi, ma'am. Box rider po. Hi, ma'am. Andyan po si Kuya. Andyan po si Kuya Angelo. Ano po masasabi nyo? Si Kuya Angelo may alagang aso.
Yung nag-lakas ng aso.
Andyan po. Andyan po. Ah, sige po. Thank you po. Nag-post din po ako nyo.
Ampunin niyo na po ako, ma'am. Ampunin niyo na po ako, ma'am.
Ma'am, pwede ka pong makapicture sa bike ko po. Umiikot sa buong Pilipinas. Yung bike ko po, pwede mo kayong makapicture.
Oh, sinabi ko po. Sinabi ko po. May number daw po. May number daw po.
Sikad Pilipinas po. Sikad Pilipinas.
Sikad Pilipinas.
Advocacy po ang senior citizen po.
Ma'am, pa-shoutout naman Manileño Channel.
Hello, Manileño Channel.
Yes, thank you, Madam Rosmar.
Kuya!
Follow tayo.
Hi, ma'am. Shout out po, The ABANGERS VLOG.
Oh, ito na po yung aso. Dito na po yung aso. Dito na po yung aso. Dito na po.
Madam, ito na yung pinapahanap mo.
Ay, ma'am, ito na yung hinahanap mo.
Ayun, si Angelo.
Pinapahanap mo.
Lumapit ka, kuya. Lumapit ka.
Lapit ka doon, lapit ka kay ma'am.
Dalhin ko na lang doon.
Kita sa Tagaytay. Ano number?
Dalhin ko na lang po, ma'am. Ako yung nag-vlog sa kanya. Dalhin ko. Ako na po, dalhin ko.
So ayan guys, so, no, yung pinapahanap ni Boss.
Ihatid ko na lang.
Ayan guys, kasama yung aso.
Hindi, ihatid ko na lang.
Tapos ganun karami yung mga kumukuha ng video guys.
Hatid ko na lang.
Ayan.
Ay, po.
Ayan guys.
Una na po kami.
Sige na po.
Hapon pa kita hinahanap mula umaga hanggang hapon. At hindi nga kita nakita, no? So yun, nakita ko, ang laki ng improvement sa'yo, no? Ah, kuya, balita ba doon sa binigay sa'yo ni Rosmar?
Ayun, makabawi-bawi sa pagkukulang sa anak na nandun sa Bukidnon. Meron kasi akong anak na 11 years old na nag-aaral. Sa totoo lang, pinadala ko yung pera, nagtira lang ako ng konti.
So pinadala mo yung pera. Oh, kasi nagtrending ka doon sa post ko at nakapansin nga nitong si Rosmar. At nagbigay na nga siya ng pahayag na hanapin ka raw kaya hinahanap kita. So ngayon, idol, ay willing ka ba kung kukunin ka nila na magtatrabaho sa parisan nila?
Nako, kaya nga nung nalaman ko yan, natutulog kami doon sa gilid ng Gilid ng police station sa Manila Zoo. Nung malaman ko yan, eh, hapon na. Nung malaman ko, bumangon kaagad, bumalik kaagad ng bangon, bumalik dito. Dahil sobrang tuwang-tuwa talaga ako. Dahil sa totoo lang, ang buhay ng scavenger namin mga tao sa kalye, kahit bigyan mo kami ng maraming pera, kung hindi kami makakahanap ng stable na trabaho, ng maayos na tuluyan, wala rin mangyayari. Kaya ang kailangan po talaga dito, eh, magkaroon ng tuloy-tuloy na trabaho.
So naalala mo yung sinabi ko sa'yo, habang nabubuhay ay may pag-asa, di ba?
Tama, naalala ko. Tama, ayos, ayos.
So ngayon, ang ganda ng mga sinasabi ni Madam Rosmar sa'yo, no? Ipapa-makeover ka. Bukod doon, no, hindi lang trabaho ibibigay sa'yo, no?
Ako, sana.
Makeover pa. Pati ngipin bibigyan ka, idol.
Oo nga. Ako, pinapangarap ko yan, 8 years na ba ako walang ngipin? 8 taon na akong walang ngipin. Gustong gusto ko na talagang makangiti ng maayos dahil sa hirap ng buhay namin, hindi ko na alam kung paano magkakaroon ng ngipin eh. Maraming maraming salamat, Madam Rosmar, kung malalagyan ulit ako ng ngipin. Kasabay na ng pagbabago, buhay dire-diretso na.
Ano nga pala yung ano ulit ang pangalan mo, idol?
Angelo.
Angelo. So Angelo, bilang scavenger, ano yung pinakamahirap na naranasan mo?
Yung gutom, uhaw. Tapos yung unti-unti kang dumudumi, unti-unting namumutik yung katawan mo dahil walang maliguan, walang maayos na matulugan, latag lang ng karton, inaalikabukan, ganyan, dinadaanan ka ng mga sasakyan. Yun ang mahirap, napakahirap. Isa pa yung pangungutya ng kapwa, ng mga tao, ng mga sino man nakakita sa amin. Imbis na may tumulong, eh, ang tingin pa sa amin eh, ano, maduming tao.
So Angelo, marami nakapansin dito sa alaga mo, no?
Kaya,
So ito ba nagpapasaya sa'yo ngayon?
siyempre. Eto, nung nakuha ko to, pikit pa mata niya, ano na.
Sa hirap ng buhay, no? Sa hirap na dinadanas mo bilang scavenger, nakuha mo pa mag-alaga ng aso.
Kasi wala na akong pamilya eh. Eto na ang pamilya ko eh. Para meron akong may nagmamahal sa akin. Kuha ko mag-alaga.
So nabanggit mo kanina yung anak mo, pinadala mo yung pera.